Guys! Welcome back my channel! Ito guys, dito naman tayo sa Ginebra. Binili ng jowa ko guys. Kasi ito ang papabuhay ng dugo niya. Ito, buksan na na po natin.
Pam- Pampadaloy
Baka may one million dito. Nakita ko kasi nung nakaraan sa pat, ano, Patalastas, may one million daw.
sa talastas. Commercial.
Pwede daw tayo pala manalo ng one million dito sa two por two, four by four.
Cinco point four size.
<laughs> Okay guys, ito alam ko na kung paano magbukas. Mm.
Niloloko lang yung scammer yun.
Ay, pagsaba. Ayan. Tadam!
Nagpainat sa ito mga ganyan. <laughs> One million.
Mm.
Para mabin. Para mahal.
Tadam! Ayan na guys.
Para mahal ang gin.
Trum, trum, trum. Ay! Twing, twing, ting. Wala. Ang dami nang mauubos na din. Walang one million. Ano to?
Ang, ang gastos ka mo, one million na.
Cash thirty, cash D three or three B. Ano yun?
Three billion?
Mm, three billion daw, three billion. Hindi yan, dito daw dapat yun, oh. one million dito, yun sa loob. Wala. Next, next din na naman, bukas, tomorrow again. Okay.
Mabuhay.
Salamat! Bye-bye!